Dahil bata pa ako, iniisip ko na bakit mahirap ang tao, ba't kami naghihirap? Ano man ang gawin namin na paghahanap buhay, wala. Bakit ganito ang buhay? Kahit na anong gawin namin, hirap pa rin kami. 13 presidente na ang naupo dito sa Pilipinas. Subalit wala pa kaming nakikitang pagbabago. At sa halip, mas lalong naging triple ang kahirapan. Hindi na natin kayang bilhin ang mga pagkain na makasasapat sa ating katawan. Kaya ang karamihan ay hindi na nakakakain ng 3 beses maghapon. Mahirap talaga dahil kababaihan tayo, sabi. Pero para sa akin, lalaban at lalaban ako. Kahit mahirap para sa akin, okay lang. Hindi ko hiindahin na nahihirapan ang katawan ko. Okay lang sa akin basta't patuloy akong lalaban. Patuloy ko ipaglalaban ang mga karapatan ng mamamayan, lalo na ng kababaihan. Kaya ang sabi namin, tangina this! Wala nang mura ngayon, kundi ang putang ina mo.